Ang atong eleksyon nagsugod og February month of February nag-eleksyon og May mo na'y official period sa eleksyon. Sa ito pa, magsigitag discuss, magsigitag pamalandong, ang ayan ba kong mubutar ani o dili? Ang ayan ba kong mubutar ani o dili? O ni nibutar dayon ang 32 million sa Vice President after na malandong for February, March, April, May. Tulog kabuan na pa malandong. Una pa Butar. Pero pag-impeach sa vice president, it took only one day for the 215 representatives of people to impeach. Is it not an insult to individuals na 32 million, more or less, na namalandong og 3 months individually ni Butal ni Linia init kaestanan dito's boting <laughs> election ni Linia gitito ang ba ato na pasaras gutom, ana nya yeah, here comes the representatives na in one day gi-impeach na nila kining gibutaran sa 32 million